Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo'y magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nais lang nating pasalamatan ang United Door of Faith Church dyan po sa San Isidro, Tala, Caloocan City sa kanilang pag-anyaya sa inyong lingkod na kanilang naging tagapagsalita sa pagdiriwang ng kanilang fifty-third Church Anniversary na ginanap noong nakaraang linggo, May four, twenty twenty-five. Ang United Door of Faith Church ay sa pangunguna ng kanilang senior pastor na si Pastor Angelo Amante. At pinasasalamatan natin ang buong Amante family. Sa Diyos ang papuri. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na The Unlimited Power of Christ-Centered Faith. In Ephesians chapter six verse sixteen, in addition to all this, take up the shield of faith with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. The shield, in King James Version, ang sabi, above all, taking the shield of faith. The shield covered the whole body as well as the armor itself. Faith is a shield in the spiritual warfare. It is that faith of which Christ is the object, at once the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Pananampalataya ang tulay papunta sa mga bagay na ating inaasahan at pinapangarap at patunay sa mga bagay na hindi pa natin nakikita. It is, in a word, the victory that overcometh the world. First John chapter five verse four and five, for everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Who is it that overcomes the world? Only the one who believes that Jesus is the Son of God.
Its special work is to quench or extinguish all the burning darts of the devil. Satan showers his burning arrows upon the soul of the Christian, either in the shape of blasphemous suggestions, sa mga mapanlinlang na salita, or unholy thoughts, sa mga masasamang kaisipan, or dark despair, sa madilim at miserableng kalagayan. But faith makes the soul impenetrable to such destructive missiles because it falls back upon the divine word and apprehends the mercy of God, the merits of Christ, and the help of the Spirit. Even today, it is not easy being a Christian, but we must find a way to live our faith without compromise. Kaagapay, kapag dumating tayo sa ganitong kalagayan, tayo dapat mismo ang hahanap ng way upang manindigan sa ating pananampalataya. Basahin po natin First Peter chapter one verses three to twelve. Praise be to the God and Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, and into an inheritance that can never perish, spoil, or fade. This inheritance is kept in heaven for you, who through faith are shielded by God's power until the coming of the salvation that is ready to be revealed in the last time. In all this, you greatly rejoice, though now for a little while you may have had to suffer grief in all kinds of trials. These have come so that the proven genuineness of your faith, or greater worth than gold, which perishes even though refined by fire, may result in praise, glory, and honor when Jesus Christ is revealed. Though you have not seen Him, you love Him. And even though you do not see Him now, you believe in Him and are filled with an inexpressible and glorious joy, for you are receiving the end result of your faith, the salvation of your souls. Concerning this salvation, the prophets who spoke of the grace that was to come to you searched intently and with the greatest care, trying to find out the time and circumstances to which the Spirit of Christ in them was pointing when He predicted the sufferings of the Messiah and the glories that would follow. It was revealed to them that they were not serving themselves, but you, when they spoke of the things that Have now been told to you by those who have preached the gospel to you by the Holy Spirit sent from heaven. Even angels long to look into these things. Maya-maya isa-isahin natin to, kaagapay. The focus of this message is the listeners will be challenged to place their faith in Jesus. The insecurities of other types of faith will be contrasted by the consistency a faith in Jesus provides. Isang fishing boat ang naabutan ng malakas na bagyo sa gitna ng laot. Nasakay ang limang mangingisda. Ang sabi ng veterano nilang kasama, pumunta tayo sa mas malalim na parte ng dagat at kailangan nating ihulog ang anchor sa four sides ng boat. Ipagdasal nating kumapit ang mga anchor sa ground. And the fishermen survived that storm. Okay, ano ang makukuha nating lesson sa kwentong ito, kaagapay? That all of us need an anchor that will hold during the storms of life. That anchor is our faith. The question is, saan naka-anchor ang pananampalataya mo? How important is it to have faith? Nakikita at nararamdaman mo bang malakas ang kapit ng faith mo para masabi mong kaya mong pagtagumpayan ang mga unos ng buhay mo? Peter knows how important faith is, and he gives us a great picture of faith. A faith that we can anchor deep with, and a faith which will hold us during the storms of life. When Peter wrote his letter, things were changing. In the beginning of the first century church, the government remained unconcerned about this new religious sect. Walang pakialam ang gobyerno. At habang lumalago ang church, pahigpit din ng pahigpit ang government. Nagsulat si Peter para sa mga taong pahirap ng pahirap ang nagiging kalagayan ng kanilang buhay pananampalataya. Marami ring mga Kristiyano sa ating panahon ngayon ang nahihirapang ipamuhay ang kanilang pananampalataya without compromising. Marami nang hindi na gaanong nakafocus sa kanilang faith. Mas marami nang mas nakapokus sa mundo at sa mga activities ng mundo, sa mga challenges ng buhay. Wala naman akong nakikitang masama kung binibigyan din natin ng pansin ng mga bagay dito sa mundo. Pero kung hindi ka na naka-anchor o hindi na naka-anchor ang buhay mo sa Diyos, yun ang delikado, kaagapay. Peter helps us gain some insight into how to live an authentic Christ-centered faith in the midst of some difficult times.
Balikan po natin ngayon ang mga talatang binasa natin kanina at ating himay-himayin. Sa unang Pedro, Kabanatang isa, sa mga talatang apat at lima, na magmamana tayo ng kayamanang di masisira, walang kapintasan at di kukupas na inihanda ng Diyos sa langit para sa atin. Sa pamamagitan ng inyong pananampalataya, iniingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos habang hinihintay ninyo ang kaligtasang nakahandang ihayag sa katapusan ng panahon. Anong sinasabi ni Peter? It is about a timeless faith. So, ang isang sign ng authentic Christ-centered faith is number one, timeless faith. Eternal, enduring, unending, pang forever dapat. Hindi fluctuating, hindi patay-sindi, hindi lulubog lilitaw. The question is not if we have faith. Everyone has faith. The atheist has faith that his rational reasoning has removed the possibility of God. He has faith in his intellectual ability. Others have faith in their abilities, skills, connections, friends, family, and themselves. Everyone has faith. The question is, where is your faith anchored? Sooner or later, the storms of life will begin to blow. And then the question becomes, will the anchor of faith hold? Peter gives us three reasons that is important to anchor our faith in Christ. Bakit kailangang i-anchor natin kay Jesus ang ating pananampalataya? Three reasons that is important to anchor our faith in Jesus. First reason, faith in Christ is imperishable. Hindi kayang tibagin ng pananampalatayang naka-anchor kay Jesus. Kapag ang pananampalataya mo ay nakatuon sa mga bagay dito sa mundo, kaagapay mapapagod ka. Kapag ang pananampalataya mo ay nakatuon sa pag-uugali ng katabi mo o kapwa mo, madidismaya ka. Kapag ang pananampalataya mo ay nakatuon sa emosyon mo, mabibigo at masasaktan ka lang kasi lahat ng yan ay perishable, nasisira. So first, faith in Christ is imperishable. Secondly, our faith will be uncorrupted. Narinig mo na ba itong phrase na ito? Absolute power corrupts absolutely. It is a statement which indicates our sinful nature. Maraming mga naging leaders, mga naglingkod sa Panginoon, ang nag-start with best intentions pero puno ng pride, ego, at iba pang pag-uugaling hindi nakapagbibigay Papuri sa Diyos. If we place our faith in a leader, darating ang time, marireveal ang kanyang kahinaan sa iyo at ikaw ay magsisimulang matisod at manghina. Why? Kasi hindi naka-anchor ang faith mo kay Jesus. But Christ has no sin. And our faith is in the power of God. God has absolute power, but it is uncorrupted. There's no pride or ego in the power of Christ. In the scope of eternity, Jesus is the only person who has absolute power. But not only that, He is also the only person for whom absolute power has not corrupted, even a little bit. Our faith can only be incorruptible when it is placed in Christ. So first, faith in Christ is imperishable. Second, our faith will be uncorrupted. Thirdly, our faith in Christ is unfading. Hindi kumukupas na pananampalataya. Hindi panandalian, kundi pangmatagalan, panghabang buhay. Kumukupas ang kagandahan at kagwapuhan, pero ang pananampalatayang nakatuon kay Jesus ay mananatili at hindi kumukupas. Amen? Lahat ng bagay, lahat ng uso nagbabago at nalalaos. Pati ikaw malalaos. Pero kapag ang pananampalataya mo ay nakaangkor kay Jesus, lagi kang mananariwa. Amen. Why? Because Jesus is the same yesterday, today, and forever. And the faith we have now will see us through the last days. Amen. Okay, pagpapatuloy po natin ang pagbabasa. Unang Pedro, Kabanatang isa sa mga talatang anim hanggang walo. Ito'y dapat ninyong ikagalak. Kahit na maaaring magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon, ang ginto, bagamat nasisira, ay pinapadaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay sinusubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo. Hindi ninyo siya nakita, ngunit siya'y inibig ninyo. Hindi pa rin ninyo siya nakikita hanggang ngayon, ngunit sumasampalataya kayo sa Kanya. Dahil dito'y nag-uumapaw na sa inyong puso ang kagalakang di kayang ilarawan sa salita.
Anong sinasabi ni Peter dito? Kung kanina timeless faith, ngayon it is number two, tried and tested faith. Pananampalatayang subok. Subok na matatag, subok na matibay. Our faith must be anchored in the timeless nature of Christ. Pero ang tanong, papaano mo malalaman na ang pananampalataya mo ay mananatiling nakatayo pagdaan ng mga malalakas na unos ng buhay? Kung ito ay dumaan na sa matinding testing, because testing will start at the time you anchor your faith to Jesus. Doon palang magsisimula ang screening moment. Maraming tao gustong-gustong mag-drive, pero tamad kumuha ng driver's license. Why? Kasi ang daming test kang pagdadaanan. Drive test, road test, drug test, examination, and all. Di ba nakakatamad? Pero sabik kang mag-drive. Tanong, sino gustong uminom ng gamot na hindi dumaan at hindi pasado sa testing? Sino dito ang gustong sumakay sa eroplanong hindi pasado at walang lisensya ang piloto? Peter found that a tested faith is valuable, revealing, and centered on love. Sabi ni Peter, ang pananampalatayang subok ay, sa verse seven, nakikita ang kahalagahan. It is valuable. Peter says that our faith is like gold. As it is tested, idinaan sa apoy, at habang idinadaan sa apoy, lalong kumikinang at lalong nakikita ang kagandahan at kahalagahan. Ano pang sabi ni Peter sa verse seven? Ang pananampalatayang subok ay, verse seven b, nagliliwanag. It is revealing. Parang kumikinang na ginto. Kitang-kita mong siya'y makislap at kumikinang. Ang pananampalatayang subok ay kitang-kita ang liwanag ni Kristo. Our faith should reflect Jesus and reveal Him and His love. Yung mga tao lang na naka-anchor ang kanilang faith kay Jesus ang kikinang at magliliwanag hanggang sa huli. Ano pa ba ang sabi ni Paul sa verse eight? Ang pananampalatayang subok ay, verse eight, nakasentro sa pagmamahal natin sa Panginoon. It is centered on our love for Christ. Peter talks about how we love Christ even though we have not seen Him. Peter says that real faith is loving a Christ you have never seen but still know exists.
Magpatuloy po tayo sa pagbabasa sa Unang Pedro, Kabanatang isa sa mga talatang sampu hanggang labindalawa. Tungkol sa kaligtasang ito, masusing nagsiyasat at nagsuri ang mga propetang nagpahayag tungkol sa pagpapalang nakalaan sa inyo. Sinuri nila kung kailan at papaano ito mangyayari. Ang panahong ito ang tinutukoy ng Espiritu ni Kristo na nasa kanila nang unang ipahayag nito ang hirap na titiisin ni Kristo at ang karangalang tatamuhin niya. Nang kanilang ipahayag ang mga katotohanan ito, ipinaunawa sa kanila ng Diyos na ang ginagawa nila ay para sa inyo at hindi para sa kanila. Ang mga katotohanan ito ay narinig ninyo ngayon sa mga nangangaral ng magandang balita sa kapangyarihan ng Espiritu Santo na isinugo mula sa langit, maging ang mga anghel sa langit ay nanabik na maunawaan ang mga katotohanan ito. Anong sinasabi ni Peter? Kung kanina timeless faith, sumunod ay tried and tested faith, at pagkatapos idaan sa pagsubok, dito na makikita na ang pananampalatayang nakasalig kay Jesus ay totoo. It is number three, true and genuine faith. Ano sabi ni Peter? Ang pananampalataya daw na ito ay masusing siniyasat at sinuri ng mga propeta at napatunayang ito ay tunay at totoo sapagkat ito'y nakatuon kay Kristo. The prophets are the screening team. Jesus said in John chapter fourteen verse six, I am the way, the truth, and the life. Siya lang ang totoo. At kung hindi naka-anchor kay Jesus ang faith mo, hindi ito totoong faith. Huwag ka nang magtaka kung maraming mga taong kahit nagpupunta sa church, hindi mo makita ang katotohanan ni Kristo sa kanilang buhay. Ito yung mga taong ningaskugon. Ito yung mga taong lulubog lilitaw. Ito yung mga taong manhid na sa salita ng Diyos, hindi na tinatalaban ng koreksyon. Ito yung mga taong walang makitang improvement sa kanilang buhay, sa physical, lalong-lalo na sa spiritual aspect. Kaagapay, panahon na ng tamang pananaw sa paglilingkod. Huwag kang padadaya at padadaig sa dyablo. Again, Ephesians chapter six, verse sixteen. In addition to all this, take up the shield of faith with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one.
Shield of faith means takpan mo ng pananampalataya ang buo mong pagkatao. Extinguish means patayin ang nagbabagang palaso ng dyablo. Ipaglaban mo ang tamang pananampalataya. Yung pananampalatayang nakatuon kay Kristo. Hindi pananampalatayang nakatuon sa mga material na bagay lamang. Hindi pananampalatayang nakatuon at nakabase sa tao. Hindi pananampalatayang nakatuon sa sarili mong karunungan, kakayahan at kalooban, kundi yung pananampalatayang nakabaon, nakasentro at nakabase kay Jesus. The timeless, tried and tested, true and genuine faith, the authentic, Christ-centered faith. Amen. Sa Diyos ang papuri, diyan magtatapos kaagapay ang ating pag-aaral sa paksang The Unlimited Power of Christ-Centered Faith. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.